May sinasabi ka?
Ma, ma- konti na lang matan, ano ma, sintangkad mo na. Ay, sintangkad ko na ikaw.
Ah, okay. Gusto mo talagang maging kasing tangkad. <laughs> Huwag ka masyado magmadali, anak.
Yoko.
<laughs> Why gusto mo agad lumaki? Ha?
Inom pa ko gatas, tas matutulog ako sa hapon.
<laughs> Parang maabot ka sa height. Madali kang tumangkad. Ha?
Kasi yung iba kong mga klase dati, ini, parang tinitis nila ako sa, ano, pagka may pictorial kami, lagi nila ako pinapapunta sa in front kasi ma- short daw ako.
Ah. Ah. Maliit ka. Ah, kaya gusto mo tumangkad. Ha? <laughs> Okay. So, this is our way going to Novena. Sam Sam. <laughs> Okay. We're crossing the street. Ito yung way papasok sa work na. Yun na. Sam. So, ayun nga po. Seryoso na po siya. While walking. <laughs> Hi!
Hi! May napindot yata ako. Ang ganda.
What's,
Ba't red yung ano?
what's that?
Ba't red yung...
Oo nga, no. Kakaiba. Yung color ng tree?
Mm-mm.
Hindi ko rin alam, anak. Oo nga, ngayon ko lang din napansin.
Mabaho.
<laughs> Yung umuulan, pero walking kami ni Sam Sam. Yan, may mga ibon pa rin na nabubuhay. Nagpe-play lang sila around. Peaceful. This is where I stay on the first year ng unang apak ko ng Singapore. Back August of twenty ten.
Okay, nak. Ito yung house, anak, kung saan ako unang nagstay during the time na bagong dating ako ng Singapore. Yan, yan yung, yan yung building na yan. Yan, dyan, isa dyan sa mga house dyan.
Yung maliit?
Yo, yan, yan yung may, yung may puno dun. Dun yun.
Yung sa matangkad o yung sa maliit?
Yung sa maliit. Uh, dyan ako dati nagstay, anak. Nung bagong dating si Mami sa Singapore.
Hello!
So, saan na tayo papunta, Sam?
Babalik tayo sa mall kasi gutom ako. Hello! So, nasa Novena Church. Novena Church kami. Yippee! It's so beautiful.
Hi, nak.
It's so beautiful. Gutom na ako.
Naku po, yung pinaglakad ko, nag-e-exercise daw kami. Pero gutom na daw siya, nagre-reklamo. Ganda ng sunset na po. Grabe.
Kita.
So, we're here now in um, Novena area pa din. Memorable sa akin tong place na to kasi dito ako nagkaroon ng mga friends kasama sa house na tinuring kong pamilya talaga. Yeah. So, let's explore the area. Ito, masarap yung ano dito na, prawn. So, it's been a while. Ito yung community kung saan kami tumira na. Nung baby ka, una kitang nadala dito. Dito ang unang bahay ni Mami that time.
May parang mawawala tayo nito.
Kasama sila Ninang G, si Ninong June, and si Ninang Jackie.
Mami, may feeling ako na mawawala tayo.
Don't worry. Kabisado ko to na kasi dito nga tayo lumaki. Dito ka.
Ilang taon ka na ulit, Mi?
<laughs> Memory gap daw. So yan, memorable sa akin to, tong spot na to. Pati yung mukhang mountain dito. Diyan. Kasi dyan nakaharap yung bahay natin before. So every morning, gustong gusto ko nagko-coffee kasi yan ang view ko. Yan ang view ko ng bahay that time. Kasi yung bahay namin is just this one. Yan o, nak.
Parang luma na to.
Oo, luma na nga talaga siya, nak. Yung area na to.
Walang kibo dito.
Okay, we're here, nak.
Hello, Ninang G. Hello po, Ninong Jun. Tapos hello din po, Ninang Jack. Andito din po ako sa old house niyo. Oh.
Dito si Sam unang umapak nung baby siya.
Hindi pa ako nakakalakad dun.
Ay, hindi pa ba? Okay. Eight months ka that time. So, ayun yung bahay natin that time. Yun. So, pag nagkakape kami that time, eto yung view.
Wala na yatang kibo dito.
Yan. Peaceful kaya dito na. Tapos, nagpa-party-party kami <laughs> that time. Hindi naririnig kasi merong ano yung house namin noon. Yan. Sa community. Ito yung area, anak, nung madalas kanini nung June, isa kay sa bike, baby ka pa. So, ayan.
Ah, dito yun.
Oo, dito yun.
Nakikita ko lang yung ditong area, pero yung likod hindi.
Oo. Yan, dito ka sinasakay ni Ninong June, nagbabike kayo that time.
Malapit na to sa bahay natin.
Yes po. Let's go. Hi, birdie. Yan, free pa sila nakaka-walking lang dito.
Ah.